Sawa ka na ba sa bad news? So, sawa ka na sa bad vibes? Aba, tutok na sa programang magbibigay ng good vibes sa iyo araw-araw. Dahil bawal ang bad trip dito. Programang magbibigay ng mga balitang masarap pakinggan at panoorin. On air and online. The Better News. Mga balita at impormasyong mas maganda pa sa good news. Kasama ang tagabigay ng mas magagandang balita, si C D, C D Argarin. Mga feel-good news. Diretso sa The Better News. Bawal ang nega, good vibes lang.
Welcome sa programang Good News ang hatid sa inyo. Mga balitang magpapa-feel better ang mababalitaan nyo. Mga balitang ka-share share sa buong Pilipinas at saan mang bahagi ng mundo na may Pilipino. Bawal ang nega sa show na to dahil diretsong good vibes ang sasa iyo. Live dito sa D Z R H News Television, Facebook, YouTube at D Z R H News website. Ako si MILLIE BORJA, wala na tayong aantayin pa dahil diretso na tayo sa mga balitang mas maganda pa sa Good News. Ito ang The Better News. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Naglipana na sa Divisoria ang mga dekorasyong pampasko at iba pang Christmas items. Umaasa naman ang mga tindero-tindera na mas makakabenta sila ngayon kumpara noong nakaraang taon na may pandemya. Ang mga presyo ng parol, Christmas lights at iba pa, alamin sa report ni Boy Gonzales.
Marami nang nagbebenta ng mga dekorasyon at gamit uh, pampasko ngayong pagpasok ng Ber Month. Sa Tabora Street, Divisoria, Binondo Side, nakahilera na ang mga Christmas tree ng uh, halaga ay nasa isang libo piso hanggang apat na libo limandaang piso depende sa taas at uri ng design. Meron na rin mga parol na ang halaga ay nasa tatlong daan hanggang tatlong libo limandaang piso depende naman sa uri ng materyales. May available na parol na gawa sa plastic at meron ding gawa sa kapis, kabilang pa sa mabibili. Rito ay Christmas light na nasa one hundred fifty pesos kada pitong metro at ang presyo ay tataas depende sa haba, at ang Christmas balls naman ay nasa isang daan hanggang tatlong daan at limampung piso kada labindalawang piraso. Sinabi naman ni Junior Contreras, sana ay mas makabenta sila kumpara sa nakalipas na taon na naging matumal ang bentahan dahil na rin sa pandemya. Namuhunan na rin na sila ngayon at nagbabaka sakali na maraming tatangkilik sa mga Christmas decor. Mula sa kauna-una sa Pilipinas, D Z R H, ito si Boy Gonzales. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Dadalo sa forty-third ASEAN Summit sa Indonesia si Pangulong Bongbong Marcos. Sa paglipad ng Pangulo sa Jakarta, nasa labintatlong pulong ang inaasahang dadaluhan nito, kung saan labing dalawa sa mga ito ay kasama ang iba't ibang leader mula sa ibang bansa. Ang iba pang mga detalye tutukan sa report na ito. Lilipad si President Ferdinand Marcos Junior sa Jakarta, Indonesia ngayong linggo. Ito ay para dumalo sa forty-third ASEAN Summit and related summits na itinakda sa September five hanggang September seven, twenty twenty-three. Sa press briefing sa Malacanang, sinabi ni Department of Foreign Affairs Office for ASEAN Affairs Assistant Secretary Daniel Espiritu na ang pagdalo ng Pangulo sa event ay pagpapaunlak sa imbitasyon ng Indonesian President na si Joko Widodo na tumatayong chairman ng ASEAN Summit ngayong taon. Sinabi pa ng opisyal na ang forty-third ASEAN Summit ay magsisilbing venue para maituloy ang pag-uusapan sa thirty-second ASEAN Summit na ginawa nitong nagdaang Mayo ng taon sa Labuan Bajo, Indonesia. Sa dadaluhan ng mga aktibidad sa Jakarta sa susunod na linggo, tatlumpung mga pulong aniya ang nakatakdang daluhan nito sa loob ng panahon ng summit. Labing dalawa sa mga ito ay summit sessions kasama ang leader ng iba't ibang mga bansa. May hiwalay ring bilateral meeting ang Pangulo sa limang ASEAN leaders kasama ang South Korea, Vietnam at Timor-Leste sa sidelines ng ASEAN Summit. Makikiisa rin ang Pangulo sa gagawing pulong ng ASEAN Business Advisory Council at iba pang mga dialogue partners at ng mga international businessmen na nagpaplanong palawakin ang kanilang negosyo rito sa Pilipinas. Namigay ng birthday cash gift ang Taguig Local Government Unit sa mga senior citizen ng Embo Barangays. Nakatanggap ang mga ito ng nasa three thousand pesos hanggang ten thousand pesos, depende sa kanilang edad. Ang iba pang mga detalye tutukan sa report ni Angelica Cosme.
Namahagi ng birthday cash gift ang lokal na pamahalaan ng Taguig sa mga senior citizens sa Embo Barangay sa nailipat na sa lungsod. Ayon kay Taguig City Mayor Lani Cayetano, ang naturang birthday cash gift ay para sa mga nagdiwang ng kanilang kaarawan nitong buwan ng Agosto, kung saan makatatanggap ang mga nabanggit na senior citizens mula three thousand pesos hanggang ten thousand pesos depende sa kanilang edad. Dagdag pa ni Mayor Lani na hindi pa nila hawak ang master list ng mga senior citizens ng Embo Barangays at inisyal pa lamang ang kanilang nakukuha. Samantala, muli namang siniguro ni Mayor Cayetano na matutuloy na ang kanilang pamamahagi ng cash gift sa mga senior citizen at maipadadama sa mga ito na masarap tumanda sa Taguig.
Naghahanda na ang Metro Manila Development Authority para maibsan ang trapiko sa pagpasok ng Ber months. Ito ay kasunod ng inaasahang dami ng sasakyan na babiyahe sa Metro Manila, lalo na sa kahabaan ng EDSA. Alamin ang mga detalye sa report ni Pamela Adriano.
Naglatag na ng mga hakbang ang Metropolitan Manila Development Authority o M M D A upang maibsan ang kalbaryong dulot sa trapiko ng pagsisimula ng Ber Months. Ito kasi ang panahon kung saan inaasahang darami ang mga bumibiyaheng sasakyan sa Metro Manila, partikular na sa kahabaan ng EDSA. Ayon kay M M D A Acting Chairman Attorney Don Artes, puspusan na ang ginagawa nilang pakipag-ugnayan sa iba't ibang stakeholders upang maisaayos ang daloy ng trapiko sa mga panahong ito. Hindi pa kasama rito ang mga ginagawa na nilang mga hakbang upang mapaluwag ang trapiko ngayong sunod-sunod din ang mga kalamidad. Kahapon, nagsagawa na ng declogging ang M M D A sa iba't ibang lugar sa Metro Manila sa kabila ng masamang panahon dulot ng habagat.
Kasama ang siyam na startups mula Pilipinas sa Forbes Asia one hundred to Watch List. Binigyang pagkilala ang Pinoy firms dahil sa kanilang positive impact sa industriya. Tutukan ang mga detalye sa report na ito. Kasama sa listahan ng Forbes one hundred to Watch List ang siyam na maliliit na kumpanya at startups mula sa Pilipinas. Ang mga ito ay ang Edamama, Kindred, Cravers Canteen, Packworks, Peddler, Sarisuki, Shoppable Business, Sprout Solution at Tanggap. Ang Edamama ay nag-aalok sa Filipino mothers ng baby gear, home goods at iba pang lifestyle products. Samantalang ang Kindred ay isang women's health clinic. Samantalang ang Kindred ay isang women's health clinic kung saan maaaring kumonsulta ang mga pasyente sa mga espesyalista sa psychological health at fertility care at maaaring magbakuna laban sa sexually transmitted diseases. Ang Cravers Canteen naman ay isang food delivery service na nag-aalok sa mga customers ng mahigit isang libong meal options. Tumutulong naman ang Packworks sa mga sari-sari store owners na i-manage ang kanilang inventory, mangalap ng sales data, itala ang kanilang presyo at ikonekta sila sa fast-moving consumer goods companies. Samantalang ang Peddler ay tumutulong sa maliliit na negosyo na lumikha ng online storefront, habang sa pamamagitan ng website at app na Sarisuki, ang mga customer ay maaaring mag-order ng mga sariwang product mula sa local farms. Layon ng Shoppable Business na tulungan ang mga negosyo sa Pilipinas na bumili ng branded products sa pagberipika sa kanilang authenticity. Ang Sprout Solutions ay may website at app na sumusuporta sa payroll automation at data-driven analytics para sa mga employers at tinutulungan silang ipamahagi ang salary advances sa mga empleyado. Ang Tanggap ay isa namang online payment startup na tumutulong sa mga customer na magpadala ng pera sa Pilipinas mula United States. Ang mga kumpanya ay pinili base sa kanilang positive impact sa rehiyon o industriya.
Finalist ang isang twenty-year-old Pinay sa Global Girl Group Audition Program ng HYBE at Geffen Records. Alamin natin ang mga better news sa mundo ng showbiz mula sa ating Showbiz Angel.
Pasok bilang finalist ang isang Pinay sa Global Girl Group Audition Program na The Debut Dream Academy ng South Korean entertainment company na HYBE at American record label na Geffen Records. Ang twenty-year-old Filipina, kinilalang si Sofia Laforteza. Sa isang post ng Dream Academy, nakasaad dito ang ilang salitang maglalarawan sa dalaga, gaya ng pagiging caring and diligent. Makakatapat ni Sofia ang ibang contestants mula sa iba't ibang bansa gaya ng Thailand, U S A, South Korea, Japan, Brazil, Switzerland at Australia. Ayon sa ulat, ang twenty finalists ay nanggaling mula sa one hundred twenty thousand submissions mula noong binuksan ito noong November twenty twenty-one. Ang final members ng naturang programa ay iaanunsyo sa November seventeen.
At yan ang mga balita at impormasyon na dapat niyong malaman at masarap sa pakiramdam. Naway na pa-feel better namin kayo sa mga balitang inihatid namin ngayong araw. At ang balitang nagpa-feel better sa akin ngayong araw ay ang birthday cash gift na ibinigay sa mga senior citizen. Siyempre bilang hindi na rin sila makapagtrabaho, ay isang magandang inisyatibo rin na magkaroon sila ng ganong klase ng regalo para siyempre mabigay, mabigyan nila ang sarili nila ng gamit o hindi naman kaya ang gusto nilang pagkain. At siyempre higit sa pera, ang mga ngiti ng ating lolo at lola ang isa talaga sa mga nakaka-good vibes. Hanggang sa susunod po na episode, tutukan niyo ulit kami para malaman niyo ang mga balitang ka-share-share. Para naman sa ating live streamers sa website, kung may gusto kayong i-share na nakaka-good vibes na nakita niyo sa iyong wall, huwag kayong mahiyang i-comment yan sa ating comment section. Ako si MILLIE BORJA, tandaan, laging mas maganda ang mga araw, laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay kung alam mo ang The Better News. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Sawa ka na ba sa bad news? So, sawa ka na sa bad vibes. Aba, tutok na sa programang magbibigay ng good vibes sa iyo araw-araw dahil bawal ang bad trip dito. Programang magbibigay ng mga balitang masarap pakinggan at panoorin. On air and online. The Better News. Mga balita at impormasyong mas maganda pa sa good news. Kasama ang tagabigay ng mas magagandang balita, si C D, C D Argarin. Mga feel-good news. Diretso sa The Better News. Bawal ang nega, good vibes lang.